Narito ang ilan sa mga kilalang pista sa Pilipinas. Gigantes Festival sa Angono, Rizal. Tuwing Nobyembre, ipinagdiriwang ang Gigantes Festival sa pamamagitan ng parada ng mga higanteng papier-maché bilang parangal kay San Clemente. Mango Festival. Tuwing Abril sa Zambales, ang Mango Festival ay isang selebrasyon ng masaganang ani ng mangga, tampok ang mga paligsahan at produktong mangga. Tinalak Festival. Sa South Cotabato tuwing Hulyo, ipinagdiriwang ang Tinalak sa pamamagitan ng pagpapakita ng tradisyonal na sining at kultura ng mga Tiboli. Ibalong Festival. Tuwing Agosto sa Legazpi City, ipinagdiriwang ng Ibalong Festival ang mga alamat ng bayan sa pamamagitan ng street dancing at reenactments. Kamulan Festival. Sa Bukidnon tuwing Marso, ang Kamulan ay isang pagdiriwang ng kultura at tradisyon ng mga katutubong grupo sa rehiyon. Obando Fertility Rites. Tuwing Mayo sa Bulacan, ang mga Obando Fertility Rites ay isang pagdiriwang na nagsasayaw para humiling ng anak, partner, o mabuting ani. Pintados Kasadyaan Festival. Sa Tacloban tuwing Hunyo, ipinagdiriwang ng Pintados Kasadyaan ang kultura at tradisyon ng Leyte sa pamamagitan ng body painting at sayaw. Mascara Festival. Tuwing Oktubre sa Bacolod City, ang maskara ay isang pagdiriwang ng ngiti, tampok ang makukulay na maskara at sayaw. Sinulog Festival. Ginaganap tuwing Enero sa Cebu, ipinagdiriwang ng Sinulog ang kapistahan ng Santo Niño sa pamamagitan ng makulay na parada at tradisyonal na sayaw. Moriones Festival. Tuwing mahal na araw sa Marinduque, nagpaparada ang mga Morion, suot ang makukulay na helmet at costume, bilang paggunita sa pagpapako ni Kristo. Dinagyang Festival. Ipinagdiriwang tuwing Enero sa Iloilo City, ang Dinagyang ay kilala sa makulay na parada at sayaw bilang pasasalamat kay Santo Niño. Kadayawan Festival. Sa Davao tuwing Agosto, ipinagdiriwang ng Kadayawan ang kasaganahan ng ani at kultura ng mga katutubo sa pamamagitan ng sayaw at mga paligsahan. Panagbenga Festival. Isang floral festival tuwing Pebrero sa Baguio City, ang Panagbenga ay nagpapakita ng mga float na puno ng bulaklak at parada. Pahiyas Festival. Tuwing Mayo sa Lucban, Quezon, ipinagdiriwang ang Pahiyas para kay San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka, sa pamamagitan ng makukulay na palamuti sa bahay. Ati-Atihan Festival. Sa Kalibo, Aklan tuwing Enero, ang Ati-Atihan ay isang pagdiriwang na may sayaw at pintados, bilang parangal sa Santo Niño.